Hello guys! Magandang araw. So, eto nga, bangon-bangon tayo muli. Nagkaroon tayo ng uh, kaunting signal. Ayan. So, sa mga ibang uh, karatig baryo ay may ilaw na. So, nakasagap tayo ng kaunting uh, signal. So, uh, gumawa tayo ng kaunting video at uh, ganito na nga ang uh, sitwasyon na dito sa paligid. Ayan. So far, um, Uh, nakalinis naman na ang mga tao. Ayan, nakalinis na. At uh, nasu sinunog na lang yung uh, ibang mga uh, nasira, yung mga kahoy. Ayun. So, marami ang uh, nasira. Pero laban lang tayo, babangon tayo para sa ating uh, pamilya. Ayan. So, maraming salamat pa rin sa Panginoon at uh, safe na safe tayo. Thanks for watching!